Ito ang pinakamalaking katanungan ng mga kababayan natin ngayon. Ano na ang nangyari sa kaso ni Quiboloy? Ano na ang nangyari kay Quiboloy? Nasaan ba si Quiboloy? Yun. Ang dami pong balita. Ang dami pong uh, kumakalat ngayon sa social media kung ano ang kalagayan, kung nasaan si Quiboloy, iba-ibang sitwasyon, at nasa sa atin na lang po yan kung, kung ano ang dapat nating paniwalaan. Meron pong nakapost dito sa sa account na itong si Jason Sa, na pinararatangan naman, naman itong si Jason Sa ang Rappler at ang kuno ay mga uh, vloggers na nagpapakalat uh, ng mga kasinungalingan tungkol sa sitwasyon ni Quiboloy. Talagang inuna niya yung Rappler. Galit na galit po itong si Jason Sa sa Rappler dahil, dahil hindi niya kaya, hindi niya naarok ang kinatatayuan, ang kalagayan, ang mga natatamasa na tagumpay ni, ni Maria Ressa. Ganyan po ka-insecure, ganyan po kainggit ang isang laos na si Mister Jason Sa. Huwag ka, kahit papano, di ba? Pinatulan siya ng S M N I at balita ko, malaki daw ang monthly uh, payment dito kay, dito kay Jason Sa. Pero huwag ka, yan ay pansamantala. Hindi tatagal ang mga katulad ng S M I na network, na peking network, <laughs> na peking media, sabi nga ni Castro, France Castro. Peke! Peking media ang S M N I. Nagkukunwari na, me-, na media. Diba? Yung ikaw ay mapabilang sa isang media na gano'n, nagkukunwari, talaga pong hindi yan tatagal. Talagang walang kinabukasan <laughs> ang mga ganong klaseng media. Anyway, yung sinasabi natin si Mister Jason Sa na nagpapakalat daw ng, ng malisyosong chismis nga tungkol kay uh, Quiboloy, ang pinagbibintangan niya ay ang Rappler, ulitin natin, at yung kuno ay mga vloggers na galit kay Quiboloy. Sa tingin ko hindi. Dahil ang mga sanay sa pagpapakalat ng kasinungalingan ay yung mga die-hard na vlogger. Sila lang po ang may kakayahan na gumawa niyan. Sabihin na natin, may mga vloggers na Kakampink, nasa panig ng katotohanan. Abay siguro kahit ngayon, hindi ko na rin ubos maisip o hindi ko na rin maisip na ang mga B B M vloggers ay pwede itong ipakalat. Tinutuldukan ko na na ang mga nagpapakalat ngayon ng kasinungalingan ay ang mga vloggers ni Duterte. Okay, sabi dito marami, marami daw na um, chismis, marami daw na haka-haka nga. Una, she is hiding in a In one community, somewhere in the outskirts of Mount Kitbog, kung saan man yan, sa Sarangani Province. Yun, nagtatago daw. Okay, bottom line, talaga namang nagtatago siya. Bottom line din, talaga namang takot siya. Kung ano man ang kalagayan niya ngayon, deserve niya yon. Sigurado tayo hindi maganda ang kanyang kalagayan dahil ang isang taong nagtatago, hindi talaga or walang kalayaan, maliit ang mundo, ang ibig sabihin, ay talagang suffocating ang pakiramdam. <laughs> 'Di ba? He was spotted daw shopping in downtown, downtown Kowloon Island in Hong Kong, sa China. In Hong Kong, China. Yun, isa daw ito sa mga lumalabas sa balita ngayon. Reports have it that he committed suicide. Abay, ito yung medyo kumalat talaga. Ano ho, nag-commit daw ng suicide etong si Quiboloy in undisclosed subdivision somewhere in Antipolo City, Rizal Province. Yun nga, nabalita to ha, na kuno nga ay nag-suicide, nagpakamatay si Quiboloy. Sa tingin ko hindi. <laughs> Hindi niya gagawin yan. Yung mga taong sakim sa kapangyarihan, sakim sa material wealth, hindi hindi pakakawalan ang kanilang buhay. Sa tingin ko, ah, a self-confessed paid vlogger said the founder of the Kingdom of Jesus Christ is hiding in mainland China. Abay, posible rin ito. Another information points out to the Middle East uh, as Quiboloy's hiding place. O, di ba? Ito'y galing kay Jason Sa, at kung titignan niyo po, kung titignan niyo, etong si Jason Sa ay pinagbibintangan ang mga taong galit daw kay Quiboloy na nagpapakalat ng mga ganitong klaseng balita. Mali. Ang nagpapakalat po ng mga negatibong balita ay ang mga diehard lang. Good luck.